Hello nga pala mga katolphitz, and for today's video nga pala yung umpisahan natin to sa maulang araw. Ito nga pala guys ang panahon dito sa Tayabas City bago nga pala tayo umalis patungo General Luna. Ito nga pala at masasabi mong talagang lurok na lurok ang panahon dito sa atin. Ito ngayon sinasabi na pulasin na langit kasi hindi na maoras-orasan ang pag-ulan at pagpatak ng baha dito sa ating lugar. Ito nga pala guys, at bago tayo umalis ng Lakawan, eh ito yung tumambad sa atin. Ito nga pala yung parting Unisan na eh napakaganda ng panahon dito at napakainit. Masasabi mong eh, eh ibang-iba talaga ang panahon sa parting iyon.
At makikita mo namang walang man lang ang kamarka-marka ng baha.
Eh, eh pag-ulan dito sa lugar na ito. Ito nga pala guys, at medyo nagpahinga tayo din sa may bandang Unisan sa may pagkalampas ng bayan kasi medyo nagiinit na yung gulong natin. Kaya medyo pumahinga na tayo at nananakit na ang pantog ni katolphitz. Kaya syempre dito naghanap tayo ng masisilungan dito. May malaking puno at talaga makikita mong yanong sulo. Eh eh, ulo pala ni Foreman yung nakikita ko.
At ito nga pala syempre
Guys, ito yung pinakaayaw ko, yung mapapadestina tayo sa malayo. Eh wala naman tayo magagawa. Syempre tawag ng pangangailangan na syempre kailangan magtrabaho at kumayod. Kaya kahit malayo, gayod laan ng kayod tayo. Okay lang naman kasi araw-araw naman meron tayong kita. Ito nga pala guys, at meron kaming dinaanan dito. Tinutour guide nga pala tayo ni Foreman. Meron nga pala kami dito nakita isang napakalaking bahay na mansion.
At syempre nga pala mga katolphitz,
Ay pagdating at pagdating nga pala namin ay naghanap kami ng makakainan. Ito at nakabagat kami ng lumihan. Ah, ah, ay talagang na masasabi mong napakasarap at kami ginutom sa daan. Kaya nga pala guys, salamat po sa mga walang tigil na nanonood ng mga video ni katolphitz. Masasabi ko pong salamat po at sana portahan ang mga video ni katolphitz.
patuloy niyo pong support.
Maraming salamat.